So, hello. Ayan, first day of field study ko ngayon.
Outfit check.
Ayan. Kaya pupunta tayo ng San Juan kasi doon ako ide-deploy. Bye-bye. Lalakad na ako sa labas. Ayan, palabas na ako sa amin. Medyo nanginginig kasi nagmamadali ako niyan. Late na kasi ako. 7 kasi ang pasok ng San Juan, tas anong oras na ako? Yan. Mag alas 7 na halos ata. Tas ayan, wala talaga akong maintay. Ay hindi, walang masakyan. Tingnan niyo yung kalsada, oh. Malalim kasi ang tubig sa bayan. So, wala talaga nagsasakay. Doon yun na lang. Pero may naharang, guys. Ayan siya. Mara ako. Ayan. Ay, buti nasakay na ako kasi sobrang late na ako. 7:50 na yata yan. Tapos ayan, oh, ang hangin pa. So, tingnan mo ito, girl. Pangiti lang yan, pero late. Ayan na. Tayo na sa San Isidro. Malapit-lapit na ako dyan sa San Juan. Medyo konting kembot na lang. Tapos, ayan. Pa-picture-picture. Fresh na darating pero anong uuwi? Anong oras? Bagsak na bagsak.
Malalate na ako.
Tapos ayan, nasa office na kami.
Malalate na ako.
Hinihintay na namin yung ibang kasama namin, tas yung mga teacher, tas yung magda-deploy sa amin na teacher. Tas ayan, sobrang tahimik namin yan, guys. Palihim pa ako nagvi-video kasi nakakahiya makita nila ano yung vloggerist. So ayan, isang ulit pa. Isang pasada pa ulit. Ayan. Tapos dumating yung 8:30. Ayan, dumating na yung ibang FS na ano niyan. Ay, yung mga mag-OJT talaga, yung magtuturo, yung mga ST na. Tapos ayan, nasa room na ako. Grade 5 yan. Tapos, dahil half day ang grade 5, ano, dadalhin niya ako sa isa pang teacher mamaya. Tapos ayan, bored na bored ako kasi wala naman ako ginagawa. Nag-observe lang talaga. Tapos, dumating na ang lunch. Sa labas ako nag-lunch. Ayan. Bumili ako ng hotdog. Footlong yan. Tapos, ayan, waiting maluto. Kasi walang baong kanin. Tamad magsaing yarn. Tapos, ayan na. Babalik na tayo ngayon sa school. Doon ako sa room kung nasan yung isang friend ko, si Jen. Tapos, ayan. Ano niyan, uwian. Tapos, ayan, tapos na yung lunch. Nakakain na ako niyan. Iniantay ko na lang yung teacher ko para dalhin ako dun sa second grade 5. Ayan. Andun na ako, nasa likod din. Observe, observe lang. Nakaupo lang. Tapos, ang ganda ng view dyan kasi yung ulap, ang ganda. Tapos, ayan, tahimik lang sila. Hanggang sa mag-uwian na, ayan. Uwian na. Hindi na ako nakapag-video dyan kasi